Yung pag-utot naman ay kung halimbawa uh, nagduda ka kung mayroon bang lumabas na hangin.
Guhit lang ba?
Pero nagdududa ka kasi magkaiba yung sigurado ka may lumabas na naramdaman mo talaga. Tapos yung iba may amoy pa talaga. Oo, may, may aring narinig.
Confirm yun, confirm.
Confirm talaga. Iba yung confirm. Kasi alam mo sa sarili mong utot talaga yung lumabas. Oo, yung iba malaman pa. <laughs> Okay. So kapag nautot ka, o kaya may lumabas na hangin, pero hindi ka sure kung utot ba yun or hangin lang na, na naipit, tapos parang gumuhit lang, na parang nagdududa ka, pero hindi ka sure kung, kung utot yun, yan ay hindi sira ang wudu mo.
Parang gumuguhit lang.
Kasi may kaida na al-yaqinu la yazulu bishak, at sa iba hadis ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay huwag mong putulin ang sala hanggat may matagpuan kang hangin o narinig mo ang kanyang tunog. Pag narinig mo ang tunog niya o naramdaman mo talaga na may lumabas, na sigurado ka, dito mo puputulin ang, ang sala o mag-uulit kang magsagawa ng wudu. Halimbawa, habang nagwudu ka, habang nagsasagawa ka ng wudu, kasi may tanong na gano'n, patapos na sana, biglang nautot. Sabi na, anong gagawin ko, start? Tutuloy ko pa ba yung wudu? O mag-start ako simula? Siyempre, start ka sa simula. Ganon din pag sa oras na ikaw ay nagsasagawa ng sala, nasa kalagitnaan ka ng sala, patapos ka na, o hindi pa tapos yung sala, doon ka pa talaga nautot, so, wala, invalid yung sala. Kailangan mo magwudu uli at magsala uli. Maliban na pagkautot mo, Assalamualaikum warahmatullahi, saka ka nautot, then, bago mo mabigkas yung... Dito, nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Kasi, ang ilan sa mga ulama, sabi nila, yung dalawang salam is haligi ng sala. Ang ilan sa mga ulama, sabi nila, isa lang haligi dyan, yung kanan lang. Pag nakapagsalam, assalamualaikum, yung dito sa kaliwa, sunna na lang. Kaya pag nakapagsalam, saka siya nautot, tanggap ayon sa <laughs> ibang mga ulama kasi sunna yung sa kaliwa na salam. Okay?
Pero huwag kang magmaang-maangan na hindi ka.
<laughs> Hindi ka amin. <laughs> Pag naman, uh, ikaw ang imam, siyempre, alis ka. Kailangan may papalit sa'yo. Kapag nautot ka, kasi pag tinuloy mo yung sala mo, hindi talaga yon tanggap.
Hindi, pagka imam ka, para hindi lang makuan, ma, ma, hindi, para lang hindi lang makuan yung sala, tutuloy mo lang.
Nahalata.
Pagsala ka lang pagkatapos.
Hindi, kasi kung ano, kung uh, may uh, mayroong uh, mayroong kang alam na may papalit sa'yo sa likod, kailangan mo putulin yung ano. Kailangan mo putulin ang sala mo. Kasi hindi tanggap ang sala mo pag itutuloy mo pa rin yun. Maliban na lang kung walang magpapalit sa'yo.
Hindi, yung, yung imam hindi tanggap, pero yung imam, pati mamum.
Ah, oo, hindi tanggap yung sala ng imam. Hindi, ang ma'mum, walang problema sa ma'mum.
Yun nga, itutuloy mo na lang.
O, ito, ang ma'mum, tanggap ang sala. Yung imam na nautot, hindi tanggap ang kanyang, ang kanyang sala.
I mean, pag itutuloy mo na lang ng imam para hindi lang makuha yung yung makmum, then
Pero hindi pa rin, kailangan pa rin niya putulin.
uh,
O, kailangan, kailangan pa rin niya umalis doon para may pumalit sa kanya. Naam.
<clears throat> alam na pagka umalis siya.